Hi guys! Nandito pala ako sa bahay ng aking madra.
Talaga yan.
At ito, nag-ipon-ipon na kami.
Ano puta, inirap picture ako nagkuha sa ngudoy.
Kaya dito tayo sa bahay ni Modra. Yan na tayo guys. Diba? Namiss niyo ba ang ganitong higaan guys?
Ito, ito, ino ka lang, ino ka lang. Ino ka lang, ay natao, ada ini nag-aayo na ho.
Yung salog na tinatawag dito sa Bicol.
Manyo, oh, nagkakao na ayam.
Ang isa lang pagkaunson.
Salog.
Na, oh.
Puta si ate. Bali si ate nga uga, diri lang uga yon.
Karne na nga ni pa nagsisiba. Ano pa? Gasa nga ko la plato.
Ah, maghugas ko ng plato.
Who is that?
Maluwas na ako. Ay, si ako ama na nagpapanday.
Ay, Ay, diri akin.
Ang ako ama na mahiguson magpanday. Hmm. Yadi kami didi sa utabi niyan. Mainiton. Pero mahangin didi sa amo. Oh, ang mangga na mabungahon na. Ah, bungahon na ang mangga. Mahangin na mapresko didi sa amo bulod. Ang amo mga kamanggahan na mabungahon. Ako bata na sige ang gahoy. Na kung saan, ambot sini kung saan ini malakaw. Sige lang ang pataba.
Ah, silpan!
Hindi ang amo kapalibutan. Mahingino ng mapreskuhon. Oh, magayunon ini ang nino. Pandupog sa hubag. Yun guys.
Ah, mapad...
Hali kami di, hadi ang mga kabilang huyan ni Badong.
Map... Mapadup... Mapadupa ka san?
Ay, si Papa ni Palan. <laughs> Oh, ha? Nagkadi-kadi na ako sa kasagingan, mapreskuhon ng kabilang huyan sa likod ko. Oh, nakapagal ako mag kuan, magtagalog kay mabikol na lang kita kay taga Bicol man kita. Yun. Tapos ini may biyawas ako din na naimod na puno. Naghahanap ako sin bunga pero wala man hinog. Mayon man bunga, putot. Ayan guys. Hmm? Mapreskuhon. Bunutin na namin to.
So ayun nga guys, ito na, magbubunot na tayo ng mga bilanghoy. <laughs>
Kalbo. Oh, ini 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 dito daw guys, ito daw.
Ado Arby.
<laughs> Ayan guys, oh, ang laki oh. Oh wow. Oh guys, ang laki.
Humali ka dili Arby.
Try nga natin to guys kung kaya nating bunutin. Ano, kaya?
Oh, kuyang dubi oh.
Ah. Maidlit sin ang puyit ko.
Kabidyo ha, maidit ang puyit. Puta. Sinabi.
Ting kahoy. Ang daming laman. Ang laki ng laman. Dami oh. Harvesting kasaba. Maukad ka pa? Mm, dali ah. Oh, isa pa. Bunutin natin ang pangalawang puno. Yan, yan guys. Oh. Bunutin naman ni Sis yung pangalawang puno ng aming kasaba. Tigas daw. Back up. Kaya mo yon. Kaya.